Hello mga ka-idol, welcome po sa aking channel, Dech N S po mga ka-idol. Mga ka-idol, ang ituturo ko po sa inyo mga ka-idol kung paano po malalaman o makikita kung original po yung phone niyo po mga ka-idol. Ngayon po mga ka-idol, kung hindi niyo po alam niyo po yung cellphone niyo po mga ka-idol, kung original po ba siya or, or local po. Ngayon mga ka-idol, susundin niyo po yung gagawin ko po mga ka-idol. Lahat po ng cellphone mga ka-idol, mapa iPhone man or uh, Android po, mga ka-idol, may malalaman niyo po siya talaga mga ka-idol kasi po may ikukumpara po tayo po. Ngayon po mga ka-idol, bago po tayo magsimula po sa mga bago po mga ka-idol, pa-subscribe na rin po sa YouTube channel po mga ka-idol, saka po pa-like na rin po sa YouTube video ko po mga ka-idol, saka pa-notification na rin po para update kayo sa mga upload video ko po mga ka-idol. Mga ka-idol, ang gagawin na po natin, uh, pupunta lang po tayo sa settings po. Pagdating sa settings po mga ka-idol, i-open nyo po yung settings nyo po. Ito mga ka-idol ha, uh, dito nyo po siya malalaman kung talaga yung cellphone nyo po, kung original po yan mga ka-idol. Then scroll up lang siya mga ka-idol. Scroll down, scroll down. Then hanapin nyo po dito mga ka-idol yung about phone. Sa baba po. Ito po mga ka-idol. Pindutin nyo po yung about phone po. Pagkatapos mga ka-idol, nandito na tayo sa about phone nyo po mga ka-idol. Dito makikita nyo po yung uh, fix yung mga cellphone mga ka-idol. Ngayon mga ka-idol, may hahanapin pa tayo dito mga ka-idol. Kung paano pa, kung uh, paano nyo po malaman kung original ba talaga yung phone nyo po. Scroll down mo lang siya mga ka-idol. Pagkatapos mga ka-idol, hanapin nyo lang po yung uh, status po. Pindutin nyo po yung status mga ka-idol. Pagkatapos mga ka-idol, ang status natin, screen, uh, scroll down mo lang siya po. Mga ka-idol, ang titingnan nyo po itong uh, I M E I, slot one and slot two. Ito mga ka-idol to. Itong dalawa mga ka-idol, dapat po mga ka-idol, magkapareha niya po yung number pag once na idadal niyo po. Ngayon mga ka-idol, ituturo ko po sa inyo. Ito mga ka-idol, tandaan niyo po ito, uh, number na ito mga ka-idol. Ito, itong slot one saka slot two. Itong dalawa mga ka-idol, uh, mas maganda mga ka-idol, screenshot mo siya or tandaan niyo po ang number. Ngayon mga ka-idol, paano niyo po paano ito malalaman na original po yung phone niyo? Ito mga ka-idol. Back po tayo. Ang gagawin po mga ka-idol, uh, yung number po na sinasabi ko, so, slot one, slot two. Ito mga ka-idol, dito po yung makikita mga ka-idol. Ang gawin niyo lang po yung mga ka-idol, i-type niyo lang po yung tres, hashtag, zero six, hashtag. Ito po man lumalabas mga ka-idol. Tandaan niyo po yung mga ka-idol, yung slot one, slot two, nasa gitna mga ka-idol. Oh. Basta itong number to mga ka-idol, pag na once na, na magkapareha yan mga ka-idol, automatic po yung mga ka-idol, original po yung cellphone niyo po. Tandaan niyo po mga ka-idol, itong one and two, makikita niyo po yun sa status po mga ka-idol. Ito po yung lalabas. Pag once magkapareha yung number mga ka-idol, original po yan mga ka-idol. Balikan natin mga ka-idol. Status, about phone, uh, status, ito yung sa ka-idol. Ito, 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 ito. Slot one, slot two. Ngayon kayo doon, magbabalik tayo doon.
Uh, asterisk, hashtag zero six, hashtag. Automatic po yun mga idol, lalabas po ito. Ito, ito yung sinasabi ko mga idol. Dapat make sure mga idol, tandaan nyo po yung number. Then i-kumpara nyo po dito po. Napakadali po mga idol para alam nyo po yung cellphone nyo po na original po. Makikita nyo po agad. Pag once na hindi lumabas dito mga idol, yung cellphone nyo po local po. Hindi po yung original po. Mapa-iPhone or mapa-, mapa-Android po ito mga idol. Kaya hanggang dito lang po mga idol. Sa mga idol na gustuhan nyo po yung uh, video tutorial ko po mga idol. Uh, paano po malaman na kung original po yung phone nyo po. Tsaka mga idol, sa mga bago po, subscribe na rin po sa YouTube ko po mga idol, tsaka pa-like na rin po sa video ko po. Maraming salamat po mga idol. God bless po.